Guys, ayan yung tintrabaho namin dito. Nabuo kami ng pyramid. Mahirap maging O F W pero kakayanin para sa pamilya.
Guys, nakakamiss kumain ng mami sa Pilipinas. Dito sa gawaan ng pyramid, ganito ang mamihan namin. Guys, hirap dito mag-work sa gawaan ng pyramid. Si Foreman dito, grabe magpa-O T. Habang buhay ang O T, may palatigo pa. Guys, mag-uukit kami ng tarob dito sa pader ng pyramid para malito ang mga archaeologists sa future kung ano to. Di nila alam, tarob lang pala. <laughs>
Guys, mag-uukit kami ng edits dito sa pader ng pyramid. Di alam ni Foreman, lalagyan namin ng edits ng Pinoy tong pyramid.
Sa mga nagtatanong ano cobra namin dito pag pagod na kami, eto guys, dito kapag pagod ka na, papakagat ka na lang sa cobra para umikli na yung lifetime contract mo, di ka mapagod.
Grabe ka kasi magpa-O T por eh. Nanlalatigo ka pa. Kaya ka tuloy minamalas. O ayan, insekto overload. Guys, tumatakas kami sa gawaan ng pyramid. Eto, pinabuka na yung dagat. Sumama na ako sa pagtakbo.